Okay guys, ah uh, wa ko'y lain ron nga karon. Swerte kay kay libre ko no, wa ko kalaag, wa ko kalakaw, wa ko'y wa ko'y activity karon. So magpahimos ta sa usapang swertres, tanong mo, sagot ko. Again guys, katong mga dili sweeto sa ko ah, ah pasensya na gyud ninyo kung kung magniga mo sa ko ah, ang ako ra gyud itubag niyo is bobo ka lang or tanga. Sorry talaga, kung ako sa iyo, mag-good vibes na lang tayo dito. Okay. Meron pong nagtatanong, meron na po ko nakita dito, ang pangalan niya, kalimot ko sa pangalan, pero pangalan niya dari, adara, si Nora Luntok. Yun sa, good evening sir, pwede ba ang, saan niyang pangutana eh? Natabunan na sa ko cellphone. <laughs> Okay, eight two eight ug one seven eight. Pwede ba ko no? Sige, ah pwede ba ko nyo ma-share guys, ma-follow my Facebook page and YouTube channel? Paki-share naman guys so para ma- para naa tay mga idea or dili ta magpasagad og posta kung walay usapang swertres, tanong mo sagot ko. Baga kung sa doktor pa na mag second opinion ta kay basin ang unang doktor gibisita niyo giingnan na mo nga kanseros na ka. Nya sa lain di dili di pwede. Dili pa di ka cancer. Okay, sige, anong na? Ito po ako lang tingbon ha. one eight eight, two eight eight and one seven eight. Ang sagot dyan is no talaga eh. Ang pwede ra na si one seven eight to one eight seven, pero yung one eight eight at saka two eight eight, sorry ha. <laughs> Bye-bye.